Magte twenty twenty-five na nga mamaya.
Habang
Habang ako heto nagtitinda pa din. Kapag kasi may gantong okasyon, stop na din talaga yung mga bumibili sa tindahan.
nan na minsan
Pati kabilang lugar dito na bumibili sa tindahan namin. Na kapag may gantong okasyon nga, kadalasang binibili yung mga kulang panghanda.
yung
Katulad nga ngayon, nauhaw daw siya.
na siya drinks
Kaya bumili siya ng isang soft drink. Pero last ko na siguro gagawin tong taon mga guys.
kasi next year na
Magbabago na talaga ako. Napachempo lang talaga na nauhaw din ako ngayon.
at
Tsaka konti lang din naman to mga guys.
kung
Kumbaga bula na lang. Chot. May tumawag nga ulit sa akin dyan.
na pero may nasa
Akala ko may bibili ulit. Pero wala kang bumili. Inabot si kuyang parcel. Sa mga oras nga iniisip ko kung anong in-order kong to.
pero um,
Pero naalala ko nga, umorder pala ako ng isang araw na regalo.
nasa kasi to
Sakto mga guys. Kasi yung parcel na to ay para to sa videographer ko na si ate. Na nung Pasko binibigyan ko ng aginaldo.
ka
Kaso sabi niya wag ko na daw siyang bigyan. Kaya heto, niregaluhan ko na lang siya ng gold. Mahilig din kasi si ate sa gold. Kaya ito na lang naisip kong regalo sa kanya.
na
Sa totoo lang din talaga, mahihain tulad ko rin si ate sa gold. Yung bang goldfish?
yung
Chot. Basta parang gold din yan sa akin si ate.
ay ay siya
Simula nga nung nag-vlog ako, simula bata pala ako, siya na din yung isa sa mga gumagabay sa akin.
na
Kapag hindi na nga tama yung mga ginagawa kong desisyon, siya na din kagad yung nagsasabi. Kaya sobrang thankful ko din talaga kasi may ganito akong ate.
kaya
Kaya pagkatapos ko nga mabigay yung regalo sa kanya, sabi ko kay ate, videoan niya na ulit ako.
sa
Kasi habang walang bumibili, gagawa nga ako ngayon ng prosperity bowl para sa susunod na taon.
gag para swerte kasi gum
Swerte yung twenty twenty-five natin. Kasi dati rin bago matapos yung taon, gumawa din ako ng prosperity bowl. At yung year twenty twenty-four nga natin mga guys, sobrang daming blessings na pumasok.
sobrang
Pero syempre sinamahan ko pa rin ng sipag at tiyaga.
na
Di ko lang talaga inasa dito mga guys. Kumbaga, isa lang din to sa magiging guide natin para maswertehin tayo sa susunod na taon.
para
Kaya pagkatapos ko nga makuha yung mga kailangan na gagamitin natin sa prosperity bowl, ginawa ko na din itong babasagin na bowl natin mga guys para makapagsimula na din.
kaya kin para na
Kaya una nga ang gagawin natin mga guys, maglagay tayo ng bulak para maging magaan yung pagpasok ng taon.
mag
Isunod naman, puting bigas. Na yung bigas nga na to mga guys, nagre-represent siya ng wealth and abundance.
na nag
Sunod, doseng itlog. Na yung kahulugan naman ng doseng itlog na to mga guys, ito yung buwan sa taon.
log head at ay na
At yung sunod naman ay yung laurel. Kailangan nakapalibot to sa itlog. Na inire-represents nga nito mga guys, protection, good fortune, and good luck.
na ay protection kaya
Kaya good luck sa may mapasok dyan kapag tapos ng holiday. Chot! Sinunod ko ang ilagay yung gold coin chocolate.
na ay ang
Sinisimbolo nga nito mga guys, sweetness natin sa pamilya, kaibigan, katrabaho, o kung sino man yung mahal mo sa buhay.
protection kaya
Protection din daw to sa bad spirit, di pwedeng mawala. At sa gitna naman, lagay lang ako ng isang orange na kahit anong prutas, basta bilog.
naglagay was at yung ay kaya yung
Yung prutas nga, nagre-represents ng pera. Sunod na ilalagay natin dito mga guys, pera din.
ay
Pero kailangan nga papel na pera.
nabuti may mga pero basta na nata na ipapag
Buti na lang talaga mga guys, mga natira pa akong aginaldo dito. Pero kahit hindi naman one thousand, basta paper bill siya. Papaikutin mo lang siya, tatalian mo ng pulang ribbon. Papagitna mo siya dito sa gold coin chocolate.
na yung
Pera nga nilagay natin dito mga guys, nire-represent niya ay wealth and good fortune.
ay pero
Pero unahin ko na dito sa vlog mga guys, hindi daw masiswerte kapag kinuha nila yung one thousand ko dito.
na
Chot, basta bilang ko yung mga nandito mga guys.
may nilagay
Lagay tayo twelve thousand. Chot. Mabait naman yung mga tao dito sa bahay. Basta wag lang talaga to kukunin ng pusa.
Hay.
Kasi baka siya yung hindi swertihin.
Ka.
At yung sunod naman mga guys, eto mga twenty pesos coin na inilagay ko nga lang din sa gitna na nagre-represent din daw to ng prosperity and success.
Guys. Nine. Ano na. Basta.
Basta kahit anong coin daw mga guys, pwedeng ilagay. At yung pinakahuli nga, hindi dapat mawala, one hundred sixty-eight pesos na ilalagay natin sa ampaw.
Na yung
Na ayon kasi sa mga Chinese, na yung number eight nga ay nagre-represent siya ng infinity.
Chinese.
Na para swertihin talaga tayo sa susunod na taon mga guys.
T.
Alam ko yung iba sa inyo hindi naniniwala sa mga ganito.
To.
Pero isa lang din kasi to sa paniniwala na kahit gumawa nga ako ngayon ng prosperity bowl mga guys, sinasamahan ko pa rin talaga ng sipag at kabutihan.
Ako. Ay guys. Kasi ko.
Kasi naniniwala ako kapag mabait kusang lalapit na yung swerte sa'yo.
Ka.
Na yung importante nga na gagawin natin ngayon taon, pananampalataya natin sa Maykapal.
Ay yung panan.
Heto na pala yung nagawa nating prosperity bowl.
Naway.
Lahat nga na nanonood ngayon ay maging mapayapa, maswerte at maraming dumating na biyaya sa'yo ngayong taon.
Ayun. Pa. Te.
Advance Happy New Year mga guys. Ayun lang. Bye-bye!